Don't tell me, dun sa 16 million, hindi man lang kayo tumawag kay Mr. T.
Sa dami po ng checking pumapasok sa amin, kailangan po namin mag-decide base po sa mga konsiderasyon at kasama po doon ang pinaka
Bullshit. Sorry. No. Ako nga, hindi naman ako ganun kalaki ng pera ko. Pag meron ng cheque na inisyu ko 10,000, tinatawag ko ng bangko eh. 10,000 lang. Yung pa kaya 16 million, sabihin mo sa akin kasi ang daming cheque pumapasok. Huwag mo naman ako i-bullshit. That's a lot of money. 16 million we're talking about. We're not talking about 16,000 pesos. 16 million, maalarma ka na. Dapat yung tao ninyo dyan sa bangko, yung manager, tatawag na. Teka muna, totoo ba ito? O baka ninakaw lang itong checking ito at pinorge?
Sir, napapailing po ako sa comment ng RCBC. If you see the back of the checks, the money were transferred to a certain bank account, which is named Mighty Oaks Corporation. And Mighty Oaks is owned by Councilor Alvin T. and four of his siblings. It's very unfair for RCBC to use technical terms sa akin.
Ayan, RCBC, nasaktan nyo lalo si Ma'am Gina. Sir, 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 do not ever fucking smile.
Ma'am Gina?
Do not. This is serious matter. Malungkot siya, ilang taon na ito. Nagmadalamhati siya. Tapos pangising-ngisi ka dyan. Heck, don't do that, please.
Pasensya na po, Mr. Senator. And pasensya na rin, Madam Gina.